Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Anong atin dyan, Pops Lord?
Ang petsa ngayon, mga Paps, ay 11/11. Or kung si Manny Pacquiao, 11-11. Wala namang kakaiba dahil taon-taon na mangyayari ito. Pero naalala niyo ba nung nasan kayo nung November 11, 2011? Special daw ang araw na yon dahil bibihira lang maganap, minsan lang sa isang siglo. Kaya marami nagpakasal, nagpabinyag, nagpa-party, maraming produkto at grupong nilaunch dahil tatlong 11, hindi pangkaraniwang petsa. Lalo na para sa mga mapamahiin at yung ibang naniniwala sa feng shui. Sa numerology daw kasi ang 11 ay tinuturing na master number. Ang mga magagandang katangian na sinisimbolo ng number 1, eh dinodoble raw natin. Dinodoble rin ang lakas at dahil ang 1 plus 1 ay 2, nagkakaroon daw ng tinatawag na vibrational frequency of balance. Paboritong numero din daw ng mga nagba-blackjack ang 11. Pero may negatibong aspekto rin daw ang 11. Kumbaga sa relo, ito ay sumisimbolo ng ora de peligro, ng pagtatapos, bago mag alas 12, kumbaga. Pero sabi naman ng isang 16th century scholar mula Italy na si Pietro Bongo, ang 11 daw ay simbolo ng kasalanan. Pero ayon sa mga siyentipiko at mga eksperto, wala naman daw talagang hindi pangkaraniwan na mangyayari sa 11/11. Lalang. Paalala lang mga paps, ingat lang po mga kapatid, mga pare at mare. Baka sa kapapaniwala natin sa mga pamahiin at sa lalong-lalo na sa mga mabubudol sa mga online sale na yon, ika nga ng mga Kanto Boys, baka kayo maonse. At yan ang headlines noon, history ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita.